Paano pag yung nanay mo kayang kumausap ng mga kaluluwa ng patay na tao, pero yung nag-iisang taong gusto mong makita, eh hindi raw niya kayang kausapin? Ito yung kwento ni Astrid. Story time. Meron ka bang taong gustong makausap pero nasa kabilang buhay na? Bata pa lang si Astrid nung namatay yung tatay niyang si Richard. At kagaya ng madaming taong nangungulila sa magulang, gustong gusto niya talagang makausap yung tatay niya. Buhay pa naman yung nanay niya. Ang pangalan niya ay Lydia. At madaming tao ang may alam na nakakakita si Lydia ng mga kaluluwa. Madaming tao yung nagpapakonsulta sa kanya para kausapin yung mga kaluluwa sa kabilang buhay. Pero para kay Astrid, peke yung nanay niya. Gustong gusto kasing makausap ni Astrid yung tatay niya, pero for some reason, hindi magawa ni Lydia at hindi nakakatulong na meron siyang bagong boyfriend. Ako nga pala si Buji at mahilig ako mag-story time. Kung di niyo pa ako pina-follow eh, follow niyo na ako. Hindi magkasama sa iisang bahay yung mag-ina dahil si Astrid nag-aaral at natutulog sa dorm. Mabuti na yun dahil hindi talaga sila nagkakasundo. Pero isang beses, kinailangan nilang magsama dahil namatay yung lolo ni Astrid, yung tatay ni Lydia. Madaming drama sa buhay nila, kaya isang beses habang nagluluksa yung pamilya, kinuha niya yung bike dun sa bahay ng lolo niya, tapos umalis siya. Sa hindi inaasahang pagkakataon, nakilala niya ang isang lalaki na ang pangalan ay Jeremy. Sa maiksing panahon na magkasama sila, parang na-inlove si Astrid kay Jeremy at ang dami niyang nakwento. Kasama na doon na gusto niyang makita yung kaluluwa ng tatay niya. Hindi ko alam kung swerte to o malas, pero sabi ni Jeremy, kaya raw niyang tulungan si Astrid sa problema niya. Kaya niyang gawin ang hindi kayang gawin ni Lydia. To cut the long story short, nakatawid si Astrid at Jeremy sa kabilang buhay at nalaman yun ni Lydia. Kaya ang ginawa ng nanay, sinundan niya yung anak niya. Para sa akin, hindi ko na didistorbohin pa yung mga kaluluwa ng mga namayapa. Kahit gaano ko pa sila kamahal o namimiss, parang gusto ko na lang respetuhin yung patay. Kung gusto nyong malaman kung anong nangyari kay Astrid, kay Lydia, kay Jeremy, tsaka sige, pati na rin dun sa boyfriend ni Lydia, panoorin niyo yung pelikulang Beetlejuice, Beetlejuice. Kakapanood ko lang sa sine at ang masasabi ko, nakuha niya yung kiliti ko.